Meron tayong napakagandang tanong from Lani Resaba eight two four one. Ma'am, maaapektuhan ba ibang loan app pag di nakabayad kay Tala like SPaylater, sloan, or lazpaylater? Guys, please take note that this video is based on my personal experience. Hindi po ako lawyer. Ako'y may accounts din sa mga nabanggit na mga loan apps and my answers will be based on personal experience and mga things na nag-gather ko um, as a user of these loan apps. Kung bet niyo yung shirt ko, I'm wearing a shirt from Just G. Baka nakasale po sa Shopee, so nakatag siya sa video na to, just in case you're interested. So, di na kayo mapunta kung saan-saan. Click nyo na lang yan and check out. But what you need to understand is that, say for example, tong si lazpaylater tsaka si Spaylater, maaari po yung companies na pwedeng mag-power or mag-provide ng service na to. Isa na po doon ay si C I M B. So, C I M B Philippines is a submitting entity po sa C I C. C I C stands for Credit Information Corporation. It's a body that collects all our information as borrowers. Naging good payer tayo, hindi tayo nakabayad, naging super overdue tayo, or um, na-late tayo. Lalabas po to sa ating credit history, sa ating credit report. Yung mga nabanggit, and also sloan that's powered by SeaMoney, and Tala, these are companies naman na kabilang, kahit na yung si C I M B, kabilang din po kasi to sa mga accessing entities naman sa C I C. Itong mga accessing entities naman, sila na naman, sila naman yung nakakasilip ng mga kung anumang report na sinubmit ng mga submitting entities. So nakikita nila kung ano man yung naging standing natin sa mga loan platforms na to. So, and you know, depending on how they, uh, kung ano man pag-design ng system nila to do risk assessment or credit assessment, credit assessment, then dun po magbe-base yung decision nila kung ano mangyayari sa account natin based sa mga reports na to. So, yung nagiging effect kapag meron tayong mga negative payment history or negative credit history sa ibang mga loan apps, may mga companies na maaring babagal yung pag-increase ng ating credit limit or bababa yung ating credit limit, and hopefully wag naman umabot sa point na ma-freeze or hindi natin magamit or ma-cancel yung ating mga credit limit. So that is why kailangan po inaalagaan natin yung ating credit history dahil yung mga legit po ay sinasubmit nila ito sa C I C at yung mga legit din ay nasisilip din nila to dahil yun nga, may access din sila sa mga ganito.